Para pantit niya yun. Uh. Hindi tayo papakain yata dito. Oh, yari na naman. Oh, ganda. Ay, laki. Oh, ang laki, ang taba. Oh. Oh, ito pala isa. Ay, ganda. Na, ganda mga toy. Oh, taba. Ayan, ayan. Ay, aray. Yun, yari naman. Yari na naman. Oh. Oh, laki. Oh. Ay. Ate po na tayo doon mga toy. Oh. Tara. Aatag tayo dito mga toy. Mukhang dito ako mga toy na ano, na daddy. Kasi meron akong ano dyan, tinanggal na kahoy yung ano, yung sanga ng kahoy, tapos dito pinagtatanggal ko tong mga ano na to, mga kahoy-kahoy nung nag-spot tayo dito sa fishing spot na to. So di tayo mamimingwit dito mga toy, makikiusap lang tayo sa mga kaibigan nating mga ano dito, di nakikita. Oh. Pasensya na po kayo kung naistorbo ko po kayo, kung nasaktan ko po kayo nakaraang fishing adventures ko po dito. Yun, tayo pati balahibo ko mga toy. Di tayo i-spot dito mga toy. Doon tayo sa may malapit ng ano, sa may terminal ng tricycle. So yun, good morning, good morning po sa inyong lahat mga toy. Ah, samahan niyo po ako sa fishing adventures po natin ulit. So sa mga naniniwala po, maraming salamat. Ah, wala naman po mawawala kung maniwala po tayo sa mga kasabihan ng matatanda. So ako naniniwala ako talaga. So yun, tara mga toy, doon tayo mga toy sa may banda ron. Thank you po. At good morning, good morning. Pagdating na lang tayo doon mga toy, mag ano, mag shout out. So yun mga katoy, dito na po tayo sa ano, sa fishing spot natin. So sinabay ko na mga toy yung pamimingwit dito sa area. Yung pinunta natin kanina. Andun lang yun mga toy, yung dulo nito. Ito kasi mga toy, tuwing umaga, yan, medyo maayos-ayos na. Oh. Namamaga ito mga toy. Dati kasi doon, yung may hinata ako doon, sobrang katinong tumama sa akin doon. Tapos namaga, namaga to kinabukasan. Tapos hanggang ngayon mga toy, mga tatlong, tatlong linggo na eh. Pabalik-balik yung kati, tapos ano, na parang na-stroke ba tong kalahati na to? Itong banda lang ito mga toy, matigas. So yun, kaya nga yung nag-ano ko sa mga matatanda, baka mayroon daw akong na ano, yung nasaktan ba. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa ba. Pinuntahan ko na yung area. Kahit di na ako nag ano, kahit di na ako nagpatawas. So yun, nag-apag tayo. Apag yung tawag doon sa amin mga toy. Oh. Atag atag yung sa uh, anong tawag sa uh, probinsya niyo yan mga toy, ganyan. Ano ko lang para ano, Sana mawala na mga toy. Tigas ito mga toy pagka ano. Sa umaga, di ko magalaw. Yan, naayos na. Oh. Yan. So yun mga toy, samahan nyo po ako. Ito yung fishing spot natin mga toy. Yun, maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta sa ating channel. Samahan nyo po ako mga toy. Sinabay ko na yung pamimingwit natin dito parehas. Sayang din kasi yung ano, layo. So yun, pasensya na sa N C Anglers Group. Marami kasi mga toy sa N C Anglers Group dito nakatira sa may ano, Rizal, magsimula sa Rizal, Binangonan, hanggang ano, Cainta. Yan ang ano ng N C Anglers Group. Chinat ko naman sila kagabi mga toy. So magtatagalag daw yung iba, ganyan. Yung iba re-resback doon sa ano, may Baseco, mamamangka. Ay, shoutout nga pala kay ano, Kachoy Neil. Yung spot pala natin mga toy, ano, Wonder Ilog po ito. Diyan sa banda dyan, yan ang ex Barangay Exodus. Yan, Angono Rizal. Ano? Sana makadali tayo dito. Nakarami dito sila, ano mga toy, sila Kabiwas tsaka si Bata T V nung nakaraan. Ayun mga toy, pangalawang sipat natin. Tagdadalawang hook to mga toy para grabe mga toy, pumapasag doon. Nakikita nyo ba yung mga toy? Ano kaya? Ano man na? Pumapasag doon mga toy. Sana makadali tayo. Mga toy, shoutout tayo mga toy. Shoutout kay Balanak Hunter, yun shoutout kay Toy. Alden Bernal, yun shoutout. At sa mga katrabaho niya, yung mga taga uh, Sariaya, Quezon. Shoutout kay Taguko T V, yun shoutout. Yun shoutout kay Lemin Vlogs, yun shoutout kay Toy. Huwag tayo masyado maingay kasi maaga pa mga tayo. Sabihin. Yun shoutout kay Kawasagol Vlog, yun shoutout kay Toy. Shoutout kay Manalon T V, yun shoutout kay Toy. Shoutout kay Ed Vlog Mo, yun shoutout kay Toy. At shoutout sa Pasig Biwas Anglers Club, yun shoutout sa lahat ng member at sa mga ano, fire and rescue team ng Pasig. At shoutout kay Alvin Yantos, yun shoutout kay Choy. At shoutout kay Kachoy Jason, yun na uh, abutan natin sa Isla Lecture nakaraan. Choy, tayo nito. Mga toy, pasensya na kayo mga toy, yung cellphone medyo malabo. Nilagyan ko ng plastic. Yun. Pagdating mo ulit. Wala na mga toy. Kita ka ba? Yun, ulit mga toy. Ay sus, wala. Nandun ba?
Ay, mga toy, kinakagat. Sana madali din natin ito. Huli ka, laki. Yun. Sabi <laughs> ko na nga ba mga toy, oh. Sabi ko na nga ba, hahawakan kita eh. Para madali ka. Ganda size yan mga toy, oh. Mga toy, first cuts na tayo. Thank you, Lord. Sana umarbis tayo mga toy. Thank you, Lord. Thank you. Lagay natin kaagad. Ito. Hawakan natin kaagad kasi. Oh, thank you, Lord. Yes, sir. Thank you. Yeah. One zero. Ay, ganda, ganda. Uy, uy, ganda. Sabi ko na nga ba. Yun, mga toy, oh. Yes, thank you, Lord. Ayun. Yun. Yun, mega love shoutout talaga kay, ano, kay Papa Ching sa nagbigay sa akin ito. Taw-taw. Hindi ko pa nabibilan ng ano, lock dito mga toy. Maganda to rito mga toy. Excited ako dito. Kasi ano lang, kailangan malapit lang spot natin. Yun, excited tong labanan na to mga toy. Kaya mga gusto ko yung mga ganito. Hmm, pinapahirapan tayo ng ano. Kagatin nyo na, kayo na, kibit kayo ng kibit. Ayun na mga toy, kinakagat nila no. Ganda ng ano mga toy. Sige pa, yun, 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 yun. Sige pa, yun. Huli ka! Yun, ganda. Ang laki. Ala. Uy, taba. Ay, sarap. <laughs> Pag umambon, saka naman kumikibit. Bakit kaya? Taba, thank you talaga. Ay, naku. Sinusubukan tayo itong panahon. Akala siguro kaya niya akong paaway, pauwiin itong ulan-ulan niya na to. <laughs> Malapit na, tinakbo na naman mga kapatid, tinakbo na naman. Oh. Sayang. Ayan, ayan. Ay, aray. Oh, yun, yari na naman. Yari na naman. Oh, oh, laki. Oh. Ay. Ay.
Ginagawa mo.
Sunod-sunod na mga toy. Dawi yan, dawi. <laughs> Oh, dalawa ka agad mga toy, sunod-sunod.
Yan. Pa-experience naman itong taw-taw ni Papa Choy. Nakikita niyo ba mga toy? Patay tayo dyan, di ata nakikita mga toy. Ay, na. Yun na naman, sus. Yun na. Yun. Yun na. Mga toy, oh. Ah. Uy, andun mga toy. Mukhang nakuha natin yung lalim ng ano. Eh. Jesus, Ginoo. Malaki kasi yung hook. Malaki yung bulate na ilagay natin ito. Sayang. Kung maliit lang yung bulate natin, huli na naman sana. <laughs> Ayan, ito. Yung ano natin, ano, medyo ma, nasa isa't kalahating metro yung lalim natin. Ayan na nga. Yun, ang ganda, oh. Uy, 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 uy. Huli ka. Uy. <laughs> Ganda mga toy, oh. Pulang-pula. Ay. Marisig. Aray ko, aray ko, aray ko. Toy, kain muna tayo mga toy. Almusal tayo, pansit. Para pansit na. Ay, ay. Hindi tayo papakain yata dito. Oh, yari na naman. Ay, ganda. Uy, malaki. Uy, ang laki, ang taba, oh. Ang ganda ng dawi pala dito. Yung kabingwit. Kung dito na lang kayo pumunta. Yung diskarte ko nga pala kasi mga toy, kaya minsan yung mga nagmi-message na napakaswerte ko daw sa ano, na mamingwit. Ano kasi yan mga toy, yung hayaan nyo mga toy na ano, na kayo yung mag-anap sa spot mga toy, yung bato nyo, bato nyo, galawin nyo ba, yung tapon nyo nang itapon, kailangan magalaw yung pamingwit nyo. Tapon nyo dyan, kung wala dyan, tapon nyo dito, tapon nyo doon, hanggang saan yung mayroong kagat mga toy. Hindi yung pagkatapon nyo lang eh, ano, pabayaan nyo lang hanggang sa <laughs> maghapon dyan, hindi na ko. Ma maano yan mga toy, hindi epektibong ganun mga toy. Mas maganda yung tayo maghanap sa kanila, hindi yung sila yung maghahanap sa, sa pagkain nila. <laughs> Ganun ba? Ah, based on my experience lang po yun mga toy. Eksperyensado ko na yung mga toy, ganun.
So, siguro, kanya-kanya lang siguro na diskarte. No, mga toy, parang ganun nga siguro. So, kasi ganun ako. So, sa mga nagtatanong pa lang may anting-anting ako, <laughs> wala po. Ano lang po ito? Regular. Ay, sus, oh, yun. Manalig lang kayo mga toy. So, siyempre, bago kayo mag-umpisa, yan, hingi kayo ng basbas kay Jesus. Para bigyan kayo ng mauulam. Naku, nagising na yung mga bata. Baka maliligo na dito sa spot natin. Galit. Ayan na, tinatakbo na. Tinatakbo na. Ayan, ito, ito, ito. Ang ganda mga toy, oh. Sige, sige, sige. Itakbo mo. Yun! Ay! Naku, mali pala. Jesus, mali pala. Sa kabila pala. <laughs> Nagkaramdam.
Ginagawa mo.
Pag pinansin mo yan sila mga toy, pupunta dito. <laughs> Sorry mga kids. Yun, ito pala isa. Ang ganda. Ala, ang ganda mga toy. Oh, taba. Ang daming kibit ko mga toy. Kinagat yung taw-taw ko eh. <laughs> Sorry talaga mga kids. Ay, mga toy. Yun, yun. <laughs> Dire-diretsong harvest mga toy. Diyos ko, thank you Lord talaga, Lord, for the blessing. Dito na lang natin mga toy mamaya. Ay, naku. Mga katoy, Diyos ko, nakakatuwa talaga mamingwit mga toy. Yan na naman, yan na naman. Takbo mo na. Tara, hindi na tayo. Hindi na. Oh, yun, malaki to. Ay, sus. Maliit. <laughs> Kala ko malaki mga toy kasi ganun-ganun lang siya eh. Ay, maliit mga toy. Palaki ka muna ha. Ako, yan pala yung kumagat dito sa taw-taw. Buti nadali na natin. Ayun mga toy, bali last na pain natin to.
Yan. Sana makadali pa to. Medyo ano na rin pati mga toy. At uulan na naman mga toy. Baka abutan pa tayo ng sobrang lakas nito. Ano mga toy oh. Grabe ang itim na rin dito oh. Malayo-layo pa yung uuwian natin. So mga toy, pakita ko sa inyo mga toy yung huli natin. So yun mga toy oh. <laughs> Ayun oh. Ayos na yun mga toy, pang-ulam natin to. Ayun oh. <laughs> Ayun. Ayun pa oh, kinakagat pa oh. May makadali pa siguro tong isa mga toy dito. Yung pain natin na last. So yun, yung pain ko na ito mga toy. Ayos na rin. Thumbnail natin mga toy. Ayan na. Sana huwag kayong kasawang manood mga toy sa mga fishing adventures po natin. Marami pong salamat sa lahat ng solid supporters natin at sa mga silent viewers po. So yun, yung fishing spot po natin mga toy, ano, bali ano to, ah, Wonder Ilog siya eh, Wonder River. Karugtong to ng Wawa ano, Eco Park, papuntang Laguna Lake. So kung tawagin to mga toy, ano, bali ah, Exodus, malapit siya sa Exodus pala. Kasi banda dyan yung Exodus. Diyan naman yung tricycle ng terminal, yung ispatan namin nila Kabiwas sa karaan. So maraming maraming salamat po. Oh, grabe, oh, may dalag talaga dito mga toy, oh. Grabe talaga dalag dito. Kaso, ano, ay na, ay. Ay, Jesus. Ay, kinagat. Ay, hindi natin na ano. Ada. <laughs> Grabe, ang ganda ng kibit dito mga toy. Ayun mga toy, pasensya na po. Medyo mahaba na naman itong video natin. Okay, pasensya na po sa video natin. Na sa mga nasiyahan, maraming salamat po. Uh, at sa mga hindi po nasiyahan, pasensya na po. Ayun. Huwag nyo na, huwag nyo po mga toy, ano, i-skip yung ads po natin. Thank you. Ito na yung fishing spot natin mga toy. Ayan. Ang ganda dito mga toy. Uh, yun. Maraming maraming salamat mga toy. See you next vlog ulit. Thank you. Batsi na tayo. Ulan na rin pati oh. Ayan na, ulan na mga toy. Tara na!